Te, nakita mo ba nakaraan?
Yes.
Yun, thank you, te. Pinapakita natin. Kasi may nagtanong nakaraan kung anong oras daw ba katayan dito.
Ano, alas do, alas, ano.
Alas dos, alas tres. Ayun, alas dos, alas tres. Thank you, te, ha. Thank you po. Ito, pato. one seventy. one ninety, oh. Ano to, te? one ninety per, ano, per kilo?
Po.
Pang ano, pang sisipata. Ate, sa patang hawak nyo, magkano dito sa Malaman? two ten. So, may one ninety, may two ten. Ang ganda ng ano, two ten na yun. Kaya lang, maganda yung two ten, kaya lang. Anong tilapia to, te? Ah, pampa. Magkano kilo dito? eighty. Yung alimango. Magkano alimango, tay? Ano ito, saan to? Bulacan? Ah, Bulacan. four hundred. one fifty. Oh, ganda. Dito naman sa isda, tumpok. Ba, tumpok oh. one fifty. Natin. two forty, oh, ang ganda. two forty. Te, sa paa, magkano, te? one forty-five.
Kano yan?
Ate, balon-balunan. Halo, no?
two hundred mo na.
Magkano dyan, te? Te, magkano dito, te? Ang ganda, oh. Ganda ng ano. Limasag, one six, ano, sixty. Ano to, one eighty, te? Ah, one eighty. Medyo natanggal lang, ano. Ang kambing ko yan, no?
Oo, kambing. Isang piraso, three thirty.
Three,
Hindi, hindi, isang kilo.
ay, isang kilo, three thirty. Ay, tilapia, lalaki, oh. Kaya ganitong tilapia, kuya, magkano?
Siyenta po, sir.
Pampanga yun, no?
Hindi, Cardona Rizal po.
Ah.
Binangonan Rizal.
Lalaki, no?
Ito yung mga nagiging plapla.
Oo. Bali, eighty, one sixty, three sixty, isang kilo. Sugpo.
Sampo, be, gawin mo sampo.
Sa mga stick na ganito, te, magkano? Tres ang isa. Betamax. two twenty-five. Pata, one eighty-five, oh. Ganda ng pata, oh. one eighty-five.
Pag nayate yan ng apat, may ilang piraso.
Hmm, two thirty yung ano, yung pork chop. two sixty-five oh, yung liempo. Batok one ninety. Okay, so good morning, good morning. Good morning po sa inyong lahat. Welcome po sa ating Kuya Ed. So guys, nandito tayo ngayon sa may uh, Blumentritt, uh, Blumentritt Market para mag-update, no, ng mga presyuhan. So today is uh, December two, uh, talaga ng mga ramdam na ramdam mo na yung Pasko ito. So yun, no. So Christmas tree agad ang bumungad sa atin. So dahil December two na po, no. So yun, so medyo update po tayo ng presyuhan ngayon sa may Blumentritt na talaga ng mga blockbusteran yung presyo. Tignan natin kung may paggalaw yung presyo natin ngayon guys, ha. Kaya magkano yung ribs, kuya?
two sixty po.
two sixty. Sa ano, laman?
three hundred po.
three hundred. Eto, dito tayo sa may, ano bang street to? Uh, Felix Huertas. Felix Huertas tayo. So, dito sa kanan. Kakilo dyan, kuya? Ha? Ah, ano? Ang tawag dito? Tambakol, no?
one ten lang na.
Uy, tilapia, lalaki, oh. Kaya ganitong tilapia, kuya, magkano?
eighty po, sir.
Pampanga yun, no?
Hindi, Cardona Rizal po. Rizal, Binangonan Rizal.
Ah. Lalaki, no?
Ito yung mga nagiging plapla.
Oo. Oh, ikot muna tayo rito. Pwede kung magkano yung karne yan dito. Ayan, presyo. Ate, karne, te?
Ay, ilan po? three hundred na lang, kuya.
three hundred.
Ate na po. Ito kasi mo.
Sa kasi, magkano?
two ninety-five mo na lang. Bawasan ka talaga.
two ninety.
Pati na rin, boss.
Ito, masarap yung adobo, itong paa, oh. Dito sa paa, ate, magkano?
Alagang ano lang, te.
Ha?
Te, alagang fifty-one.
Magkano kilo, te? Nay?
one sixty, kuya.
Ah, one sixty. Betamax.
Magkano Betamax natin, te? Ah, thirty, no? Pangbugaw. Ito, two eighty, oh. two eighty. one twenty, buto-buto.
Imer yata ang pangalan. Imer.
two eighty. Oh, may pambopis, no?
Maganda ho kasi quality ho. Tinda ko maganda.
Oh, dagat. Sugpo dagat.
Kung dagat yan, kaya mapula.
First time ko makita to. Bali, eighty, one sixty, three sixty isang kilo. Sugpo. Okay lang po na. Okay lang po na. Laki, no? Lapu-lapu, three fifty, no? Ito maganda, yung lapu-lapu. Hindi, pampano na magkano pampano na eh?
four hundred.
four hundred.
Meron ng ano niya.
Itong bakbakan dito, matindi, oh. Marami naman kasing mura talaga dito. Ito po ito. Hmm, sa mga mukhang ano dyan.
May pao lang seventy, isang pao. Pao? Sampo, be, gawin mo sampo.
Sa mga stick na ganito, tayo, magkano?
Tres.
Tres ang isa. Betamax.
Seven. Nine. Ten. Ano pa po? Okay na yun. twenty. fifty.
Ito lang po. Ay, ay. May nagtanong sa atin dito nakaraan kung katayan daw ba. Opo, katayan dito, lalo sa madaling araw. Ito, ayan o, buto.
Ako, magliligpitan na to. Adobo yan! Pang-adobo yan!
Ito, one fifty.
Yan, ganyan lang.
Kita. Ate dito, te, magkano dito, te? one fifty rin.
Uy. Kuya Ed. Hello, te. Nakita mo ba nakaraan?
Yes.
Yun, thank you, te. Pinapakita natin. Kasi may nagtanong nakaraan kung anong oras na ba katayan dito.
Ano, alas two, alas ano. three hundred five.
Alas dos, alas tres. Ayun, alas dos, alas tres. Thank you, te, ha. Thank you po. Sa radyo ka, te. Next month, nasa radyo ka na. <laughs> D W I C po. Pinapromote lang natin yung presyo. Kasi may nagtatanong ng mga presyo. Nag-update lang tayo. Ayun, thank you, te. <laughs> Pero lumalaban din ng ano, Novaliches eh, sa presyo. Mura din ang Novaliches. Hmm. Marian Rivera. Ayun, thank you, te, ha. <laughs> Thank you, te. Uy. Tayong pandesal. Dito, may mga murang manok din dito. one thirty-five. one forty-five. Ito pato. one seventy. one ninety, oh. Ano to, te? one ninety per, ano, per kilo?
ninety po. Opo.
Pang ano, pang sisipata. Ate, sa patang hawak nyo, magkano dito sa Malaman?
two ten.
two ten. So may one ninety, may two ten. Ang ganda ng ano, two ten na yun. Kaya lang, maganda yung two ten, kaya lang,
Saan, kuya?
six na two ten, maganda yung two ten. Hmm, one ten, humihinga pa, oh. ninety, Batangas.
Kano ito taba? Yung twenty lang, isang kilo lang.
Hmm, one fifty manok. one forty. Ito ang ganda oh. Nakakat na. one forty. Ito, pang affordable. Presyo one, one hundred. Anong tilapia to, te? Ah, pampa. Magkano kilo dito?
eighty.
eighty. Yun yung alimango. Magkano alimango, tay?
four hundred.
Ano ito, saan to? Bulacan?
Bulacan yan.
Ah, Bulacan. four hundred.
Ayan.
Ay.
Ah, galang ka, galang ka ha.
Mura ang manok natin ngayon, one fifty. So sana hanggang December, no, ganun. one fifty, may one forty. At may cut na one thirty. So sana ganun lang siya, no, at uh, hindi masyadong aangat dahil hanggang December. Ah, ano, hanggang Pasko. So yun, no, kung kailangan nyo sumigi dito sa may uh, gilid, marami din dito bago tayo dumating ng ano, ng uh, Guevara, sa may kabilang uh, palengke naman, no. Alright, so nandito pa rin tayo guys, no, sa may uh, Blumentritt. At eto nga, nagkakaroon ng uh, clearing operation dito. Gawa nga ng, uh, ang dami kasing tao eh. Itong, uh, ano to, itong araw po ng Sabado, dagsa. So tignan natin itong presyo rito kina ate. two hundred kilo, buto-buto. Oh.
Bawas mo lang sa sahod ko.
Ano to, two hundred, no?
Palitan ko yung bigas eh, binigay limang, limang kilo.
Ha?
Papalitan ko yung bigas, binigay sa akin.
Punta natin yung mga ano natin dito. Tignan natin yung presyuhan. Ay, sorry po.
Manok. Ito yung manok, ang dami oh.
Ay, boss.
Magkano manok, boss? Chicken.
one fifty, one fifty.
one fifty.
Ilan ba?
Katay yun, katay oh, katay.
Ate, balunan.
Hindi, katay yun, katay kanina.
Bagong kata, boss.
Oo.
Kanina lang yan. Kita mo sa likod, oh, marami yan. Bagong kata yan.
Oo.
Hindi kami nagpo-frozen dito.
one fifty.
Dahil sariwa pa tinda namin dito.
Dali, ikot muna tayo. Ikot muna. Tingnan muna. Alright, so guys, no, ayun na sasabi ni Kuya no, na hindi siya frozen, bagong katay. So, ganoon naman talaga dito eh. Katay naman talaga. Lalo pag madaling araw, mga alas kwatro or alas tres ng madaling araw, grabe ang katayan dito. Ito, ito may mga presyo dito. one fifty. Panay one fifty, no? one fifty. Oh, ganda. Dito naman sa isda, tumpok. Ba, tumpok oh. one fifty. Ate, isda to, te.
Renta.
Hmm, thank you.
Tayo.
Labahita. Ay. Thank you, Nay.
Mang Kalbo.
Uy, ako yata sinabihan ni ate, ah. Kala ko ako kalbo. Kaya napahawak tuloy ako sa buhok ko, eh. Kala ko ako. Ayun. So, magkano ito laman natin? two forty, oh. Ang ganda. two forty. Te, sa paa, magkano, te?
one forty-five, opo.
one forty-five.
one forty-five na lang, kuya.
one eighty-four.
one forty, sige.
Ate, balon-balunan.
one eighty.
Halo, no?
Dito ba eh?
Ayun, may clearing. Ito, matindi. two twenty-five. Pata, one eighty-five, oh. Ganda ng pata, oh. one eighty-five.
Pag nayate yan ng apat, may ilang piraso.
Hmm, two thirty yung ano, yung pork chop. two sixty-five, oh, yung liempo, oh. Batok, one ninety.
one sixty-five. Mura manok no, one fifty. Hmm, one forty. Haba nito, no? Dito tayo, ikot na. one twenty. Kaya tam-, ano ba ito, tambakol? Ah, tulingan. Magkano dito kaya? two hundred. Oy, eighty. Ito, yellow pin, two hundred, oh.
Ay, apat natin to ah.
Oy, ang ganda ng isda, oh. Ganda naman tong isda na to. Kano kaya kilo dito? Kano kilo dito, Nay? Magkano dyan, te? Te, magkano dito, te? Ang ganda, oh. Ay, sorry po. three eighty. one forty. Galunggong.
Asa, kuya?
Uh-huh.
Sir, pagsamahin ko na to, sir.
Hmm. Alright. Oy, busy-busy yung hipon natin, oh.
Konti, babad ko lang sa kalamansi. Tapos biyak ulo.
one thirty. Ganda ng ano. Limasag, one six, ano, sixty. Ano to, one eighty, te?
Ah, one eighty.
Ah, one eighty. Medyo natanggal lang, ano.
Uy, kambingan. May kambing pala dito.
three hundred na lang, boss.
Ang kambing ko yan, no?
Oo, kambing.
Isang piraso, three thirty.
Three,
Hindi, hindi. Isang kilo.
ay, isang kilo, three thirty.